Papatulog natin ngayon ang mga manok. Halika. Total naman mabait ka. Huwag kang magkakakak sa akin. Yeah.
May pikit-pikit pa dyan.
Meron pa yan. Meron pa.
Pa.
Yan, wala nang tibok.
Oh.
Na, lumabas ulo niya.
Oh my God. Oh my goodness. Joe! Ano nangyari?
May dala rin silang manok pala doon.
Joe!
Isa pa.
Joe, iba ka! Iba yung mga ritual mo. Binagsak. Oh my God! Oh my God! Uy! Pinag... Uy! Uy! Bagsak ko!
Manok ni Dongdong to. Ingatan natin.
Oh my God! Uy! Uy! Uy!
Kasi naman, binato yung manok. Pag ito, lumipad mamaya.
Eh.
Sabi niya, yun na yung tulog ko.
Don't worry, you prove it.
Huwag mo tukain.
Na.
Sabi niya, ay, ganun pala yung ginawa sa akin?
Gisingin niya.
Ganun pala yun.
Ginibalik na <laughs>
Astig ah. Ito, tamo to. Tamo tingnan ko ako. Ganito lang yan. Tapos, tamo, lalapag ko ha.
Yan ginawa ko sa'yo.
Bagsak yan. Oo. Diba, tulog?
Hmm, tulog.
Oh, ulitin natin sa'yo ha. Amazed na amazed siya eh.
<laughs> Yan na, may ritual na oh.
Yari ka ngayon.
Yun na, dinasalan no. Dinasalan no. Mm. Dinasalan, dinasalan.
O di, kasama ka na.
<laughs> Oh my God! Wala na.
So mga ma'am and sir, meron po tayo itong small, medium, and large. Pipili lang po kayo kung ano po anong gusto ninyo. Meron po tayong malambot dito, medyo malambot at medyo makunat na. Ano po bang atin? Yan po sila. Yan. Ang pamilyang tulog.
Gisingin mo na. Ang sarap na to.
Yan talaga, nap nap napasarap talaga ang tulog niya.
<laughs> Gisingin mo.
Yes po.
Gisingin mo, gisingin mo.
Nangingi nila.
Ayaw talaga.
Masarap.
Eh, gising na. Tawagin mo.
Ayaw talaga magising.
Tawagin mo, gisingin mo.
<laughs> Masarap tulog niya.
Ay, gising na.
Oy, gising na. Hoy!
<laughs> Ay, okay.
Sabi niya, ah, okay na.
<laughs>